Sa gitna ng panahon ng mga bagyo, naging trending ang tanong na paano nakakatulong ang mga kabundukan sa pagpapahina ng mga bagyo. Sinasabing panangga ito sa malalakas na hangin, pero paano naman kapag malalakas ang ulan? In a way, totoo daw ito, pero may mga kailangan tayong iwasto sa naturang impormasyon sa papel ng ating mga mountain ranges tuwing may bagyo. Ngayong edisyon ng Pagsusuri, tatalakayin natin ang tunay na papel ng naturang natural resources. Kasama rin dito ang kaukulang pagwawasto sa mga maling impormasyon kaugnay nito. Ito po si Heidi Bernardo Sampang at ito ang Pagsusuri.
Suriin natin ang mga isyu ng bayan sa tulong ng mga eksperto. Unawain natin ang mga nagaganap sa liwanag ng salita ng Diyos. Ito ang Pagsusuri.
Alamin natin ngayon ang mga balita kaugnay ng patuloy na panawagan ng publiko sa pagpapanagot sa mga sangkot sa maaanomalyang flood control projects. Narito ang report ni Dan Gonzaga.
Balita Segment. Narito ang ilang mga balita nitong nakaraang linggo.
Iniulat ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang mga hakbang laban sa mga sangkot sa korupsyon hinggil sa flood control issue at iba pang infrastructure scandal. Ayon sa Pangulo, sa kasagsagan ng kanyang President's Report, higit twenty thousand na ulat mula sa Sumbong sa Pangulo website ang natanggap nila na nagsisilbing batayan sa investigasyon ng pamahalaan. Personal din niyang ininspeksyon ang ilang mga proyekto na may kaugnayan sa flood control katulad na lamang sa Iloilo, Calumpit at Baliwag, Bulacan na nakitang hindi natapos at tinatawag na ghost projects. Ihinain naman ng D P W H o Department of Public Works and Highways sa Office of the Ombudsman ang mga reklamo sa halos o mahigit twenty na opisyal at limang pribadong kontratista. Kabilang dito sina District Engineers Henry Alcantara, Bryce Hernandez, J P Mendoza, Paul Jason Duya at ang mga kasabwat na kumpanya katulad ng Centerways Construction, Wawao Builders, Sims Construction at maging ang Saint Gerard Construction. Bukod dito, nagpasa rin ang I C I o Independent Commission for Infrastructure ng tatlumpu't pitong criminal at administrative cases sa Ombudsman mula September twenty-nine hanggang November six. Nakuha naman ang pitong freeze order mula sa C A o Court of Appeals ng A M L A C o Anti-Money Laundering Council para sa six point three billion pesos na target ng pamahalaan na maibalik sa kaban ng bayan.
Habang ang D P W H naman ay nagsampa rin ng kaso sa P C C o Philippine Competition Commission para sa bid manipulation at bid rigging na inaasahang makababawi ng hanggang limang bilyong piso bilang penalty. Ipinatupad ang mga reforma sa D P W H kabilang ang blacklisting ng mga kontratistang sangkot sa ghost at substandard projects at mas mahigpit na regulasyon sa accreditation at licensure ng mga contractors. Binigyang diin din ng Pangulo na gumawa na ang pamahalaan ng transparency portal at smart technology para masubaybayan ang bawat hakbang sa bidding, design at proseso ng pagbabayad. Tiniyak naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na layon ng mga hakbang na panagutin ang mga may sala, maibalik sa bayan ang mga ninakaw na pondo at maiwasan ang paulit-ulit na korupsyon sa mga proyekto sa pamahalaan.
Alam nyo, ay, lahat naman tayo ay nais natin na makamtan ng kaagad ang hustisya. Ngunit kung may aral tayong natutunan sa nakaraan, ito ay ang mas mabuti na maging mabusisi tayo at tumagal ng kaunti kaysa magmadali at magkamali. Alam mo nyo, kinakatakutan namin na yung mga alam natin na talagang kasabwat dito sa kawalanghiyang ito ay makakalusot sa kaso dahil because of a legal technicality. Dahil nagkamali tayo sa pagbuo ng ebidensya, dahil hindi maganda ang ating pagpresenta ng kaso, o nakalimutan natin pumirma sa isang dokumento, yung mga maliliit na bagay na ganyan, nalalaglag ang kaso dahil dyan. Kayo mga, mga reporter, alam na nyo, nangyayari talaga yan. Kaya titiyak, tinitiyak namin na pagka kami ay sumampa ng kaso, yung kasong yan ay hanggang sa dulo ay matibay ang kaso at kung sino man ang mga guilty, ay sila naman talaga ay mananagot at kung kailangan at kung, ma, kung huhusgahan sila ng, uh, ng korte ay makukulong sila.
Para sa pagsusuri, ito si Dan Gonzaga.
Pagsusuri sa F E B C Radyo T V.
Ikaw ay nanonood at nakikinig sa programang Pagsusuri, isa sa mga paglilingkod bayan ng iyong F E B C Radio T V. Nasusubaybayan din ang ating programa sa mga piling social media sites na mga himpilan ng F E B C Philippines sa buong bansa at sa pamamagitan din ng G C T V sa Channel one eighty-five sa Cignal T V.
Pagtuunan natin ng pansin ngayong araw ang siyensya sa likod ng mga bagyo. Alam mo ba na may average na nineteen hanggang twenty na bagyo kada taon at pinalalakas ang mga ito ng tinatawag na sea surface temperature? May mahalagang papel din daw ang geography sa pagpapahina ng mga bagyo. Nito nga pong mga nakalipas na araw, kumalat sa social media ang ilang inaccurate na impormasyon tungkol sa naging papel ng Sierra Madre Mountain Ranges sa pagdaan ng Super Typhoon Uwan. So alamin po natin ngayon ang katotohanan sa usaping ito kasama sina Bishop Ruben Abante at PAGASA Weather Specialist John Manalo.
At narito na po tayo sa ating segment na tayo po ay kakapanayam na mga kinikilala po natin na mas may authority sa subject ng mga bagyo. At naalala po ninyo itong bagyong Tino at itong kararaan lang ng bagyong Uwan. Eh marami pong mga eh, sinasabi ang mga kababayan natin na kung anong dapat paniwalaan. Ano po? Subalit, let's go scientific muna sa pamamagitan po ng PAGASA. At narito sa ating programa ang isang weather specialist mula sa PAGASA, si John Manalo. Magandang araw sa iyo, John.
Magandang araw din po, uh, Bishop Abante. Ganon din sa ating mga taga-subaybay.
Ayun. Oo, maganda na sa panayam na ito, John, ay matututo tayo lahat. Okay, John. Bale, ang mga bagyo, no, ay nako, ito ba, marami na naman ito. Mukhang mauubos natin yung alphabet natin ngayon, no, itong taon na ito. Subalit, itong uh, dami ng bagyo sa bawat taon, anong average nito at bakit mas marami ang ilang taon o mas kakaunti? Meron bang ito eh, bale dahil dapat kumpletuhin yung alphabet?
Opo, um, hindi naman po necessarily na makumpleto natin yung alphabet, pero yung may variability po talaga tayo na tinatawag. Tama po yung sinabi niya, Bishop, na may mga taon na konti lang yung mga bagyo. Minsan eleven lang, minsan naman ay lagpas ng twenty, halimbawa po ngayong taon. At yung um, average na total number ng bagyo sa bawat taon based sa ating historical data ay nagre-range from nineteen to twenty per year po.
Mm-hmm. nineteen to twenty per year. At uh, naalala ko palagi, pinagtatalunan pa kung bakit babae ang pangalan ng bagyo at lalaki. Pero ba nagiging ganun?
Well, um, may part po na yung mga nag-retire na, na, na tagapag-asa na shinare po nila. May part din daw po na dati puro babae, pero dahil at some point, yung, paba, yung babae daw po ay minsan nagpapabago-bago ng isip or <laughs> maglalandfall o hindi, partly ganun. So um, eventually ay nagkaroon din po tayo. Pero um, para din po sa kaalaman ng mga kababayan natin, meron po tayong apat na taon na set ng names at uh, iniikot po natin yan every four years.
Oh. Ayun.
And kapag masyadong mapaminsala, yung halimbawa yung isang bagyo, si Yolanda halimbawa, ay tatanggalin na po natin siya sa loop o sa ikot na yon at mag-introduce uh, po tayo ng bagong name na kapalit niya. Opo.
Okay. So bali ba, sa pamamagitan ng mga pangalan, ang bagyo ay parang nagkakaroon ng personality. Ano?
Um, <laughs> well, di ko, not necessarily personality po, pero identifier po ng mismong um, road natin.
Oo. Okay, identifier. That's good. That's good to know. At uh, alam mo kasi eh, pinag-uusapan din yung sino ba at paano determina kung ano ang pangalan ng bagyo. Di ba? Halimbawa, from Tino, na yung sumunod ay naging Uwan, paano nadetermina ang pangalan?
Meron po tayong uh, yung auxiliary. So meron tayong apat na loops ng names. At um, yung D O S T PAGASA po yung nagde-decide ng name. At may time din po na nag- nag-raise tayo sa public, lalo na sa mga students, ng suggestion ng mga names para ma-update natin.
Ayun.
And ang isa sa mga um, considerations po natin ay uh, as much as possible, dapat ay uh, Filipino name.
Ayun, tama. Kasi iba ang international name, iba ang Filipino name. Okay. So, uh, ito naman mga paniniwala ng ating mga kababayan patungkol sa mga bagyo. Merong paniwala na kapag ang bagyo ay dumating towards the last quarter of the year, ay ito'y mas malakas kaysa sa mga ibang porsyon ng taon. Tama ba yun?
Well, actually, in general po talaga ay uh, yung dami o yung dalas ng mga malalakas na bagyo ay nakita natin sa ating um, study na talagang dumadalas ito. Ibig po sabihin ay um, yung halimbawa, yung mga tipong sobrang lalakas na bagyo, sila yung mas dumadami. Pero yung total number, halimbawa yung binanggit natin kanina na nineteen to twenty na bagyo kada year, actually, yung number na yon ay meron tayong nakita na slight decrease. Meron pong uh, pagbawas. Except for this year, pero yung trend niya, based dun sa ating uh, mga data, ay uh, actually pababa, pababa siya, pakonti siya.
Okay.
Pero um, hindi, hindi statistically significant yung pagkonti niya. So may slight decrease lang, and then yung uh, malalakas naman, yun yung nakitaan natin na meron ding slight increase naman. So yung mga malalakas naman po yung dumadami.
Okay, but yung panahon ng bagyo, yung last quarter ng taon, yung bang magpapasko, maglalamig, meron bang effect yun sa intensity at yung lakas ng bagyo mismo?
Apo. Ang meron po tayong um, study na ginawa din dito sa PAGASA ay yung um, inaral po ng ating kasamahan dito kung yung uh, mga bagyo ba during um, winter like uh, December, January, February, yung bago matapos yung taon, ay uh, dumadami ba or um, kumukonti. Nakita po natin dun sa um, like about two decades, so um, dalawang tig sampung taon, pero may certain time period lang sila na pinili, like um, unang segment ng taon, like uh, let's say ten years, and then yung second decade ay um, another ten years.
Oo. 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 Hmm.
No, mas recent, nakita po dun sa study na yun na during um, winter or Christmas uh, time, mas bumaba yung tracks ng mga bagyo. Na in turn, ay um, mas ibig sabihin, yung mga landfalling ng mga bagyo, mas nag-southward shift. Kung dati ay uh, papunta siya sa Northern Luzon, kapag patapos na yung taon, nakita natin yung shift na nagpupunta na siya ng Visayas and nagpupunta na rin siya ng Mindanao.
Okay. So, meron tayong datos na, na pag-aaralan natin. Kaya, eh, ika nga natin, eh, evidence-based pa rin tayo. Hindi hula-based. So, maganda yon, no? Now, ito pa, ah, pasensya ka na, kailangan ko itanong itong mga bagay nito sapagkat eh, gusto natin na ang ating mga kababayan, eh, yung kanilang nakukuhang impormasyon eh, mas scientific, no? Ang basehan natin. Halimbawa, mas lumalala ba ang bagyo at nagiging mas malakas ba ito dahil sa tinatawag na climate change? O nung araw pa mayroon ng malakas na bagyo? Ano ba yan?
Ah, opo, nung araw po ay may malalakas na bagyo talaga. Halimbawa niyan ay si Typhoon Tip, yung um, record holder na pinakamalakas na bagyo. At ganoon din naman ay may mga bagyo na na dumaan dati na malalakas din.
Mm-hmm.
Pero dahil po sa climate change, yung um, yan, pagtaas ng temperatura, halimbawa po yung tinatawag natin na sea surface temperature or yung temperatura natin sa karagatan, tumataas din po yan kasabay ng global um, warming, yung pagtaas ng, temp- uh, ng air temperature natin globally. At ganoon din naman, nag-iiba-iba lang yung trend niya per um, region, pero linear po, ibig sabihin tuloy-tuloy lang yung pagtaas ng temperatura. Yung binabanggit po natin na pagtaas ng uh, sea surface temperature o temperatura ng karagatan, isa po ito sa ingredient para magkaroon tayo ng evaporation or movement ng uh, moist air papunta sa upper part ng atmosphere. At yung movement na yon ay mas uh, pronounced o mas mata- mala- mataas yung activity na yan sa tropical region dahil mas naaarawan po yung karagatan natin malapit sa equator. At yung pagtaas ng temperatura ay nagko-contribute din po na mas magkaroon tayo ng updraft na yun, at yung updraft na yun ay ingredient for tropical cyclone genesis or yung pagkakabuo ng mga low pressure area, at ingredient din po yun para mas lumakas yung mga bagyo. So in, in return, dahil mas mataas na yung sea surface temperature natin, mas mas um, andun yung uh, posibilidad na mapalakas niya yung mga bagyo.
Mm-hmm.
And uh, in that case po ay um, ito yung nararamdaman natin. Kaya pa patindi ng patindi yung mga bagyo na nararanasan natin. And sa future projection, may projections din po tayo. Nakikita din natin na consistent, magpapatuloy pa rin yung pag-init ng ating karagatan sa mga susunod na taon. And with that, nakikita rin natin na mas magpapatuloy yung mga uh, epekto at yung kadalas ng mga uh, bagyo na talagang matitindi po.
So ito bang pag-init ng karagatan, ito ba yung nangyari na sa mga pan- nakalipas na mga panahon? Ito ba cycle o are we growing worse right now? At uh, para bang are we going now to the end of the world? At itong bagay na ito, eh para bang we will embrace this as new normal? O nangyayari lang ito?
Nangyayari po talaga ito at isa po sa main contributors nito ay uh, bali yung pagtaas po ng temperatura natin, tinatawag na climate change, ay dala ng dalawang main factor. Yung una po ay natural, may natural po talaga na pag-init yung earth. At meron naman din po, ito yung isa pong malaking role, yung anthropogenic activity or yung human activity. So yung role nating mga tao na dagdagan yung mga greenhouse gases, ito naman po yung tumutulong para mas uminit pa lalo yung ating um, atmosphere na, in, na tumutulong din na in general ay tumaas yung temperatura natin at mag-reflect ito dun sa sea surface temperature, temperatura ng karagatan.
Mm-hmm. Okay, so very significant ang temperature sa ating karagatan. Okay, lahat naman ng bagyo nagsisimula sa karagatan, hindi ba?
Um, not necessarily lahat po. Meron din naman po na rare cases na sa land, pero in general, talagang sa karagatan po dahil kailangan nila ng moisture at saka yung uh, yung apo, yung warm air para umakyat and then magkaroon ng circulation.
Okay. Uh-huh. Yes. Mm-hmm. Okay, may pagkakaiba ba ang bagyo kapag nanggagaling sa east o kaya nag-o-originate sa west?
Um, may difference naman po. Uh, usually po talaga nanggagaling sa Pacific Ocean dahil mas mainit yung karagatan doon. Pero may cases din na dito banda sa West Philippine Sea sila nag-form. At nakadepende po yan dun sa mga um, atmospheric system o yung condition. Kung magiging favorable yung um, condition, yung init ng karagatan plus yung uh, ikot ng hangin. Uh, may mga ingredients po kasi para magkaroon ng circulation or low pressure area. So kapag na-meet po yun, kahit saan po siya nakapwesto, ay magpo-form po siya. At um, nakadepende rin sa high pressure system, dun naman sa paggalaw niya. Yun naman yung tutulak sa kanya kung mag-more on westward ba siya o mag-northward na, uh, yung, yun po.
So what we can actually do right now is we can only have yung ating datos, no, sa mga nakaraang mga panahon, kung ano-ano mga bagyo, ano-ano ang kanilang ginawa, at ano-ano ang naging impact. Ibig sabihin, sa pamamagitan nito, magkakaroon tayo ng datos upang tayo rin ay magkaroon ng preparasyon sapagkat hindi mapipigilan at mangyayari at mangyayari. Tama ba yun?
Opo. Opo, tama po yan, Bishop. Opo.
Okay. Now, pag-usapan natin itong nangyari doon sa Uwan. Okay? Sapagkat napakalakas nito, malayo pa sa Pilipinas, ay meron na nagsasabi na ito ay posibleng maging isang super typhoon. Okay? At lumakas nga na lumakas hanggang ito ay uh, eh, naglandfall na, okay, sa Aurora. At may mga nagsasabi no maglandfall sa Aurora ay uh, biglang ito eh ika nga nung iba ay nalusaw. <laughs> Okay? Pero hindi naman talagang totally nalusaw. Okay? At uh, meron pang mga dahil meron mga app ngayon na nangyayari na tinitingnan ng ating mga kababayan ng mga satellite ng mga images, tinitingnan nila. At nagkakaroon ngayon ng panibagong mga sinasabi nila na ay talagang dahil yan sa Sierra Madre. So gusto kong itanong sa iyo ito, uh, John, may kinalaman ba ang Sierra Madre sa kung ano ang naging kilos ng bagyo?
Um, yes po, may role din po yung Sierra Madre at yung um, halimbawa po yung pagkabasag ng mata. Actually, hindi po siya literal na nabasag. Kapag nabasag po yung mata, perhaps mas sudden po dapat yung pag-decrease niya in, ng intensity from super typhoon. Kung nabasag siya totally, dapat maging tropical depression na lamang siya.
Yes.
Pero nananatili pa rin po yung mata niya, kaya naging typhoon pa rin po siya. Yung from super typhoon to typhoon. Pero ang may main role po dito ay yung pagtama niya mismo sa kalupaan. Pagtama po niya sa kalupaan, opo, mababawasan yung moisture na tumutulong sa, o yung energy na tutulong sa kanya na ma-maintain yung super typhoon.
Ayun.
Dahil wala nang moisture na kasing dami ng karagatan yung nandun sa lupa. Kaya naman po ay nine, yung isang araw, nung paglandfall niya, nung nine ten ng gabi, nung eleven P M na that day din, ay um, naging typhoon category na lamang siya.
Ayun.
Ito na yung panahon na binabaybay niya yung kalupaan natin. So, um, yes po, may role itong uh, Sierra Madre, pero mainly yung interaction niya sa kalupaan, yung um, isa sa mga nagko-contribute talaga ng kanyang uh, paghina.
Ayun. So hindi da hindi dahil sa Sierra, dahil siya ay Sierra Madre, kundi siya ay kalupaan. At dahil kalupaan, nababawasan yung moisture na kinakailangan ng bagyo para lumakas siya at manatiling malakas.
May Opo, pero may role pa rin naman po yung, uh, yung Sierra Madre itself, like yung in terms of frictional um, factor.
Okay.
More friction, mas naipipigilan na magkaroon ng energy itong bagyo. And um, yung binanggit naman din po na yung pagkabasag ng mata sa satellite, yung satellite po kasi nasa taas. Tapos ngayon, kapag um, well, well-formed yung bagyo, meron po yung eye na ganyan yung itsura. Ito yung eye wall.
Yes.
And then mag-i-spread ng ganun yung kaulapan niya. Ngayon, kung nandito po yung satellite, makikita niya yung eye na solid. Pero pagdaan niya sa Sierra Madre, perhaps magiging, magkakaroon ng tilting para magiging ganito yung eye.
Tama.
Ngayon, pag tinignan po natin sa ibabaw, hindi natin makikita yung eye na magmumukha siyang uh, somewhat basag.
Okay.
Pero pag tinignan po natin yung um, Doppler radar o yung radar natin from surface, talagang buo pa rin naman po yung mata niya. And after niya lumagpas din sa Sierra Madre, ay typhoon category pa rin po. Kapag typhoon po, meron pa rin tayong definite na eye. So kapag severe tropical storm or tropical depression, yan po yung mga uh, category ng bagyo na kung saan yung uh, mata natin ay hindi pa ganun ka, ka, ka-visible.
Ayun.
Scattered pa po yung mga kaulapan. Opo.
Oo. So dahil wala na siyang ma-pick up, no, halos compared sa uh, karagatan, yung moisture ay medyo humina ng significant, ano? Pero paglagpas niya sa landmass at napunta na roon sa karagatan sa kabila, lumakas na naman siya dahil meron ng moisture.
Yes po, opo.
Ayun. So kaya pala nag-build up. So dahil ito sa sa uh, landmass at wala nang nako-contribute na uh, moisture. Now, bumaba tayo doon sa Visayas. Itong uh, Bagyong Tino ay nagkaroon ng ilang landfalls?
Um, well, sampu po, opo.
Marami. Sampu.
Maraming islands po na, opo,
Ayun, dahil ang islands ay siyempre mga narrow lang, no? Tapos eh magpipick up na naman dahil siyempre may karagatan na naman, tapos island, may karagatan na naman. So consistent yung lakas ng bagyo.
Um, yes po, although may frictional effects pa rin, halimbawa nung tumama siya sa uh, Cebu, so sa mga kalupaan, nababawasan pa rin naman po.
Yes.
Opo.
Okay. Now, I have I have uh, one more question. Yung tracking ng bagyo dyan, ako'y bilib ako sa naging tracking na ina-anunsyo ng ating PAGASA eh. Sapagkat mukhang sinunod ni Uwan yung tracking eh. No? Dahil nangangamba ang Metro Manila baka ikay bumaba. Pero yung linya ng tracking, paano nagdetermine na yon dyan?
Opo, um, uh, dito kay Uwan po yun, no?
Yes.
Um, yes po, at uh, may cases po kasi talaga na yung mga models, uh, numerical models na uh, parang, uh, halimbawa may computer po tayo, and then meron tayong equations like yung inaral natin ng high school, ideal gas law. So ilalagay natin yung equations na yun sa computer at yung equations sa atmosphere natin may higher level na equations. Imagine natin lagay natin sa computer yon and bigay natin lahat ng data, temperature and all. Utusan natin po yung computer na i-calculate saan susunod na pupunta yung bagyo. So yung mga, pero may mga cases po na hindi niya talaga nakaka-capture ng tama yung uh, direction ng uh, bagyo.
Ayun.
At in that case, papasok na po yung um, uh, expertise ng ating mga forecaster dito.
Ayun. So mahalagang mahalaga pala na pagtatrack ng bagyo at pagde-describe ng bagyo, kung ano man ang kinakailangan i-forecast, ito ay science-based at meron tayong datos at, at uh, lahat ay kinakailangan merong magandang analysis.
Opo.
Kaya magandang maganda kayo dyan sa PAGASA at malaking ambag ito sa kaalaman ng ating mga kababayan. Okay? At maraming salamat sa iyo for this portion, uh, John. Okay? Maraming salamat sa iyo.
Pagsusuri sa F E B C Radyo T V.
Sa huli, malinaw na ang mga bundok ay may mahalagang papel para hadlangan ang epekto ng sama ng panahon, ngunit atin ding natutunan na hindi lamang sila ang maituturing na permanenteng panangga lamang dahil may sense of balance pa rin tinatawag ang kalikasan. Gayunman, importante pa rin na huwag abusuhin ang ating mga likas yaman dahil may bagyo man o wala, malaki ang pakinabang ng tao kung hindi pababayaan ang kapaligiran. Sa pangalan ni na Bishop Ruben Abante, Dan Gonzaga at ng ating buong team, ito po si Heidi Bernardo Sampang. Hanggang sa susunod nating pagsusuri.
Sumainyo ang Pagsusuri, produksyong hatid ng F E B C Philippines. Para sa komento, sundan ang Pagsusuri sa Facebook.